Nagpunta nga kami nung nakaraan sa Home Along nila Mama. Alam nyo ba tong Home Along na bilihan ng mga appliances? Mga kama, sofa, kung nakikita nyo naman, napakaraming sofa, tapos napakarami ding cabinet, mga organizers na patungan, tapos marami pang iba. Nandito nga pala kami sa Barangay Moonwalk, dito sa Parañaque. Meron nga rin pala silang sale nung nagpunta kami. Meron nga kaming sinadya kaya kami napapunta dito. Bibili nga sila Papa ng trapal na gagawing parang bubong dun sa harap ng tindahan kasi mainit yung sinag ng araw tapos walang bubong kasi yung harap ng tindahan. Kaya yung mga bumibili, lalo na pagtanghali, naiinitan talaga sila. Tapos yung mga chocolates, mga candy natutunaw kasi sakto sa araw yung tindahan namin. Tingin-tingin nga lang din ako dito ng mga iba pa nilang paninda. Pagka medyo nagkakaedad ka na kasi, mas masarap mag-window shopping ng mga appliances na ganito. Meron nga rin sila ditong mga stainless na ganito. Hindi ko alam kung dish organizer ba yan. Basta mga patungan siya. Tapos meron nga rin itong stainless na sink. Tapos meron siyang cabinet sa baba. Gustong gusto ko yun. Marami rin sila ditong mga plastic cabinet katulad nitong mga to. Mga oro ka na kaha de oro, mga ganon. May nakita nga rin akong old school na lagayan ng sapatos. May ganyan din ba kayo dati? Puro kasi ganyan yung lagayan namin ng sapatos noon. Napakarami nga rin ditong mga kama, tauban ng pinggan, mga lamesa, tapos mga gamit sa kusina, mga upuan, mga tabo, basket, mga ganon. Basta mga gamit siya sa bahay. Tanong nga rin kami dun sa nagbabantay kung meron ba silang trapal. Tapos ang sabi nga nila kuya, wala daw silang tinitindang ganon dito. Kaya nagtingin-tingin na lang kami ng mga kung ano. After nga nun ay bumaba na rin kami kasi bibili din daw pala kami ng linoleum. Dito pa nga lang sa hagdan pababa, matatanaw mo na yung napakarami nilang pagpipili ang linoleum. Yung linoleum pala na bibilihin namin, yung light color lang. Ayaw kasi ni mama nung mga dark na kulay. Gusto niya yung mga puti-puti lang. Habang bumibili nga si mama ng linoleum, papakita ko nga rin pala sa inyo na meron din sila ditong mga washing machine, dryer, mga ref, chiller, mga electric fan. Tignan nyo naman kung gaano karami yung pagpipilian yung washing machine tsaka mga dryer. Nagtingin-tingin na nga lang din pala ako kasi may mga price naman. Ito ang dryer na nahawakan ko, three five lang siya. Tapos, Tough Mama yung brand niya. Dito naman sa kabilang side, may mga split type na aircon, meron ding mga window type, tapos napakaraming electric fans. Sa pagkaalala ko nga rin, meron sila ditong home credit kung gusto nyong mabayaran ng hulugan at hindi nyo siya ma-straight cash. Nakakuha na nga ng linoleum si mama at iniikot na nga ni kuya para bayaran ko na sa cashier. Marami nga rin sila ditong mga T V, tapos speaker, mga rice cooker, oven, meron ding cellphone. Basta marami silang paninda. Anyway, yun lang. Bye!